Mga kapitbahay! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Abby. 31 years old, from Malabon City. Hindi ako galing sa marangyang pamilya, mga idol. Dahil para sa akin, ang kayamanan ay hindi lang basta tungkol sa pera. Tungkol ito sa pamilya na matapang na humaharap sa lahat ng hamon ng buhay. Hindi man perpekto ang naging takbo ng buhay naming pamilya, masasabi kong pinalaki kami ng mga magulang namin na buo ang pagmamahal para sa bawat isa. Kaya samahan niyo ako mga idol at tunghayan kung paano binago ng Diyos ang buhay namin. Sana marami sa inyong tagapakinig ang ma-inspire sa aming kwento. Maraming salamat po mga idol! Muli, ito po si Abby. And I thank you. Paano na to?
Mirna, kailangan ko umalis ng Pilipinas. At kailangan ko magtrabaho sa ibang bansa. Alang-alang sa anak natin.
Hindi mo naman kailangan pang mag-abroad. Maiiwan kami dito ng anak mo. Hindi ko kakayanin to pag umalis ka dito, Oscar.
Mirna, nandito naman yung mga kapatid ko. Sila naman yung magbabantay at makakasama mo. Mirna,
Iba pa rin eh, pag nandito ka.
kailangan at kailangan ko na talagang umalis. Kailangan ko to. Hindi lang to para sa atin. Pati na rin to sa magiging kinabukasan ng ating mga anak.
Basta mag-iingat ka sa abroad ah. Tumawag ka pag kaya mo. At sulatan mo ko, Oscar.
Dahil sa kakulangan sa pera, napilitan si Daddy na magpunta sa abroad. Kahit na mahirap yon para kay Mommy, tiniis nila yung buhay na malayo sa isa't isa. Bata pa lang ako, nakikita ko na lahat ng sakripisyo ng mga magulang ko. Kahit hirap sa buhay, tinaguyod nila ang pag-aaral namin ng kapatid kong si Randy.
Oh, ito ha, Abby at Randy, pandagdag sa allowance ninyo. Alam nyo ha, mag-aral kayong mabuti.
Tita, nakakahiya naman po. Eh, ang dami niyo rin pong anak eh.
Ay nako.
Baka ma-short po kayo.
Okay lang ito, Abby. Tsaka Randy ha. Eh, alam nyo naman na mahirap yung trabaho ni Daddy ninyo sa Dubai. At bilang tita, eh nandito naman kami para gumabay sa inyo. Pero kailangan na syempre tapusin ninyo yung inyong pag-aaral. Lalong-lalo ka na, Abby, dahil ikaw yung panganay.
Opo, tita. Ginagalingan ko naman po sa eskwela eh. Kahit mahirap. Pero huwag po kayo mag-alala, tita. Kapag natapos ko po tong kurso na to, kapag ka nakasampa ako sa eroplano, nagawa ko lahat, sigurado po ako babayaran ko po lahat ng natulong niyo para sa pamilya namin.
Maraming salamat din, tita, dahil nandyan ho kayo, gumagabay sa amin. At syempre, kasama po si Mami dito sa bahay habang wala po si Daddy. Ay nako, kung ano ang kailangan nyong tulong, andito lang naman ako. Huwag kayong mahihiyang dalawa. Pamangkin ko kayo.
<laughs> Tita, pasensya na rin ah, kasi alam namin, nahirapan din kayo. Ang gulo-gulo na po dito dahil dun sa karinderya at saka sa sari-sari store ni Mami. Pero huwag po kayo mag-alala, tita. Kapag ka po nakabuelo na din po si Daddy, magpapadala naman po ng pera yun eh.
Ay, huwag niyong isipin yon. Basta ang importante, eh, sino naman ang magtutulungan kundi tayo-tayo lang naman. Huwag niyong isipin ito, ha, na kailangan ko ng sukli sa aking tinutulong. Ang importante, natulungan ko kayo. Ha, o sige, kunin niyo na to at mag-aasikaso pa tayo sa karinderya.
Salamat po.
O, Randy, kamusta naman ang pag-aaral mo?
Ma. Ayun, Mami, syempre, kailangan ko tapusin lahat ng mga pinapagawang project sa amin. Syempre, mahirap yung course namin na avionics eh.
Wala ka bang bagsak? Eh, parang narinig ko, may binagsak ka daw na exam eh.
Wala, Ma. Eh, mahirap lang talaga. Sana nga eh, maipasa ko na kaagad itong matapos ko na itong pag-aaral ko para makapagtrabaho na ako eh.
Huwag ka mag-alala, Mami. Walang bagsak yan si Randy. Sa sinisigurado ko na pag bumagsak to, ay ako mismo ang kukurot dito.
Aray ko!
Galingan mo sa pag-aaral mo, ha?
Naman ate, eh, ikaw yung inspirasyon ko eh. Tsaka si Mami, tsaka si Daddy.
<laughs> Saan na kaya yun si Daddy?
<laughs>
Parang tagal niya nandito matawag, no, Mami? Ay, tatawag rin yun. Alam ko, ngayong araw nga, sinabi niya tatawag siya eh. Magantay-antay na lang tayo. Oh, eto na pala! Eto ba tawag ng daddy ninyo? Hello?
Hello, mahal.
Oh,
Hello, kumusta kayo dyan sa Pilipinas?
Oscar! Diyos ko, ba't kayo ka lang napatawag? Ang tagal na namin hinihintay ng tawag mo.
Eh, pasensya na. Eh, alam mo naman, medyo busy dito sa Dubai.
Ma, si Daddy! Dad!
Ay, si Daddy ba yan?
Musta na, Dad?
Ay, anak. Abi, okay lang naman. Eh, meron akong good news para sa inyo at bad news.
Ah, pa, wait lang. Ila-loudspeaker ko lang kayo, ha? Eh, Ma, may good news daw si Dad. Ay, oh, Oscar! Ayan na, naka-loudspeaker ka na. Anong good news?
Eh, makinig kayo mabuti. Ang good news, eh, makakabalik na ako ng bansa. Diyan sa Pilipinas, uuwi na ako.
Ay, Diyos ko, salamat sa Diyos.
Salamat naman, makakabalik ka na, Daddy!
Ay, nako, buti naman. Dad, magandang balita yan, ah. Eh, bakit parang malungkot ka, Dad?
Pero may malungkot kasi, eh, hindi na ako makakabalik dito sa Dubai.
Ha? Bakit, Dad? Anong ibig niyo sabihin?
Nagkaroon kasi ng retrenchment yung company namin at isa ako sa mga hindi na nakapag-renew na kontrata dahil matanda na ako.
Ano? Eh, paano yan, Oscar? Eh, patapos pala ng pag-aaral itong mga anak mo. May 3 term pa. Eh, ang laki ng tuition fee nila. Hindi naman yung kakayanin ng karinderya at saka ng sari-sari store.
Eh, siguro naman, eh, mahal, may naipon naman ako. Eh, maitawid lang natin itong ilang taon na lang nila sa kolehiyo.
Dad, huwag ka mag-alala. Sige, kung papauwiin ka na nila, umuwi ka na, Dad. Patapos naman din na kami. Tsaka pwede naman kaming mag-working student ni Randy. Di ba, Randy?
Oh, hello pa.
Kausapin mo si Papa.
Pa, huwag kayong malungkot. Eh, kami naman ni ate, nagsusumikap naman po kayo makapagtapos. At saka tama si ate. Kahit ako, pwede na po akong mag-working student para makauwi lang po kayo. Miss na miss na po namin kayo, pa. Daddy, eh, kayo na lang po hinihintay namin dito eh.
Ay, Oscar, eh, kung ganyan man lang kapalaran mo dyan, umuwi ka na rito. Miss na miss ka na namin. Huwag mo nang intindihin kung natanggal ka. Magagawa natin ang paraan yan.
Salamat. Salamat sa inyo. Oo. Teka, anong order mo?
Yeah, isang, ano to, Bicol Express.
Ah, sige. Isang order. Ay.
Yung order ko dito, Tay!
Ah, ako bahala. Ah, ano na ba sa'yo?
Binagoongan!
Binagoongan. Oh, eto. Isang binagoongan.
Yun. Sabaw, sabaw, ah.
Ito pa yung bayad ko.
Extra sabaw.
Ah, sabaw. Ay, Abby.
Ah, dali!
Eh, baka kuha mo na ng kanin. <laughs> Wala na tayo kanin dito.
Ah, sige, painin na yung kanin, Tay. Ah, oh, kamusta po kayo dyan, Dad?
Eh, okay naman. Walang problema. Nag-e-enjoy ako. Ang daming customer natin. O, tignan mo. Eh, ito naman talaga nakasanayan ko, nak. Eh, alam mo naman na medyo may kagalingan din tayo sa pagluluto.
<laughs>
Eh, gamitin natin para sa negosyo, di ba?
Mukhang anong-ano ka na, Dad, ah.
<laughs>
Parang kering-keri mo na to, ah.
Eh, alam mo naman, eh, isa sa mga pangarap ko din dito bago ako mag-abroad, eh, gusto ko rin na magtayo ng kahit ganito, kamumunting karinderya.
<chuckles> Mas dumami nga yung customer natin, Dad, kasi hinahanap nila yung luto mo.
<laughs> <laughs> Alam mo, tuwang-tuwa nga ako kay mami mo.
<laughs>
Eh, tinuloy-tuloy niya itong karinderya natin habang nasa Dubai ako, nasa ibang bansa.
Oy! Oy, Abby, narinig ko yon ha.
<laughs>
Hoy, may kumakain din naman dito eh. Mas kursunada lang yung luto mo. Eh, kaya dumami ulit ang customer.
Eh, alam mo, yung si Buboy, eh, malaki na pala, binatang-binata na rin ano.
<laughs>
Eh, ito, malaki na rin pala pinagbago dito sa lugar natin.
<chuckles>
Eh, tinayuan na pala ng malaking bahay, ano. Eh, dati bakante pa lang yan.
Oo, Dad.
<laughs>
Mm nga. Tsaka yung sari-sari store naman natin, okay naman, parang medyo lumalakas-lakas naman. Lalo na ngayon, bakasyon yung mga bata. Ang daming namamasyal dito tsaka naglalaro.
Ay. Ah. Ay, oo nga. Eh, makakatulong na rin ito para sa inyong pag-aaral ni Randy. Eh, ilang buwan na lang eh.
Ay, kaya nga po, Dad.
Graduate na kayo. <laughs>
Kaya huwag kayong mag-alala. Dahil sinisigurado ko talaga kapag nakagraduate kami, kayo na yung Don at Donya dito sa lugar natin.
Oh, narinig mo yon, Mirna.
<laughs>
Sinabi ng anak mo, ha?
Ay.
Sisingilin ko to pagdating ng araw.
Ay, Diyos ko, sana nga. <laughs> Ay, si Randy.
<laughs>
Hoy, Randy, halika nga rito. Makisama ka sa...
Mami!
Oh, Don at Donya raw kami kapag ka nakagraduate na ang ate mo.
Ah, oo naman. Eh, hindi lang doon. Eh, papatuyan po namin kayo ng kastilyo, isang castle para <laughs> doon na kayo nakatira. Di ba?
Ay, nako, itong mga anak mo.
<laughs>
Napakaswerte natin, Oscar. Di ba tayo di ba sagana sa pera? Pero napakababait ng mga anak natin. <laughs>
Take me home, country roads. All my memories gather round.
Alam nyo, mga idol, sa tuwing nakikita ko yung mga magulang ko, gano'n na lang din yung apoy sa puso ko na galingan sa buhay. Gusto ko kasing maranasan nila na maging maginhawa at hindi naman problema sa pera. Kaya nga kahit hindi naman ako masyadong nag-excel sa school, okay lang. Basta ang importante makakuha ako ng magandang trabaho pagtapos kong mag-aral. Tinanim ko sa puso ko lahat ng mga pangarap ko para sa pamilya ko. Kaya alam ko, mga idol, na ang Diyos ang magbibigay ng tamang direksyon sa daang lalakaran ko.
Sabi na yung balita ngayon, ano?
Ay, oo. Ilipat mo na nga lang, manood lang tayo ng Netflix.
Ah, sige.
Eh, parang grabe yung mga balita.
Ano kaya magandang panoorin dito? Ha?
Cognito.
Ito.
<laughs> Ay, ay, may tumataw.
<laughs> Ikaw talaga.
Ay, yung anak mo!
Ah, teka. Ay! Oh, si Abby. Ah, sagutin ko ha. Hello, anak!
Hello!
Abby!
Dad! Tagal mo sumagot!
Ay, hindi ko makita kasi ito. <laughs> Malabo na ang aking mata. Ah, kumusta ka dyan? Ay, aba! Malamig ba dyan?
<laughs> Alam, hindi naman, Dad.
Malamig?
Hindi naman masyado malamig dito.
Oh.
Sakto lang din.
Ah, sakto lang.
Oo, parang Baguio lang yung lamig dito minsan.
<laughs>
O, kamusta na si Mami?
Ay, dito. Ay, Berna, halika.
Anak!
Oh, tumatawag ang anak mo si Abby. Oh, tingnan mo. Oh.
Anak, oh, kamusta na kayo dyan?
Okay naman dito kami, Mami. Tsaka, tawag dito, o ano na, sabi ko sa inyo, Isarado nyo na yung karinderya, di ba?
Ah. Eh, meron pa nga, eh, may dalawang galunggong pa, eh, papaubos na lang namin. Mamaya kung hindi mabili, eh, ulamin na lang namin. <laughs>
Ay, ang kulit talaga ng tatay mo. Eh, sabi ko kasi sa kanya, eh, tigilan na magluto. Eh, sumasakit na yung kasukasuan. Sumasakit na yung paa nito, eh, nirarayuma na. Gusto pa rin magluto.
Ay, ay,
Ay, nako, Dad, pasaway ka talaga.
ay naku, anak. Eh, ito naman, eh, libangan na lang nga naman ito. Eh, hindi ko naman ito, eh, sabi ko nga, eh, kapag wala naman akong ginagawa, eh, ito, eh, pinagkakaabalahan ko na lang. Huwag kang mag-alala. Eh, pag medyo masakit yung aking kasukasuan, eh, hindi naman ako nagtitinda.
<laughs> Basta mag-ingat kayo dyan, ha. Saka magpapadala pala ako kasi, di ba malapit na birthday mo, Dad?
Ah!
Mag-celebrate kayo, mag-check-in kayo sa hotel.
Di bale, wag na anak, mag-abala pa.
Hindi, ako na magbubook. Ako na magbubook, Dad.
Wag.
Para naman makarelax kayo ni Mami. Sabi naman din kasi ni Leo na gano'n na yung gawin nyo. Hati na lang kami sa gastos.
Nakakahiya naman sa partner mo na si Leo. Eh, wag na. Dito na lang kami sa bahay, anak. Okay lang.
Ay, hindi. Sige, anak. Ibigay mo na lang sa akin, anak, para maka-check-in kami ng daddy mo.
Ay, si ate ba yan, ma?
<laughs> Ay, lika rito!
Ay, halika dito.
Randy!
Kausapin mo ate mo.
Andyan si Randy.
Ay, te! Ay, te, kumusta ka dyan?
Oy, Randy, ano na? Ano na balita doon sa papeles mo?
Ay, oh, te, ito na, ha, dyan sa Switzerland, ha. Ah, susunod ako dyan sa'yo, ha? Oh.
Sa Switzerland ka, nasa UAE ako.
Ah, sa Switzerland ako. <laughs> So, pupunta. Tingnan mo, oh, kaunti na lang ang pinanaasikaso ko. Ay, nako, ate. Tingnan mo naman, ha. Pinapangako kay daddy tsaka kay mami. Kapag ako nakapag-abroad at makapunta na ako sa Switzerland, ako na ang bahala sa kanila.
Ba?
Ay, nako.
Ay, basta galingan mo ha, para naman maayos na rin yung buhay mo.
<laughs> Ay.
Naku naman si ate, wala namang Oy, wala namang pinaabalahan dito kundi pag-aaral lang.
Puro ka pambababae eh. <laughs>
Ay, basta anak, mag-iingat ka dyan, ha. At saka, pakisabi kay Leo, maraming maraming salamat sa lahat ng mga tinutulong niya para sa amin. Ay, sakto. Oh, nabili na yung pangarap na owner ng tatay mo.
<laughs>
Napakaganda. Eh, lagi kami gumagala ng tatay mo.
Ay, salamat, Abby. At sabihin mo na lang sa magiging manugang ko, ha? Si Leo. Salamat din dahil inaalagaan ka kanya dyan sa UAE.
Basta po pa ha, mag-ingat po kayo dyan. Balitaan niyo ako ha.
Ay, nako, congratulations sa inyong dalawa, Oscar at saka Mirna, sa inyong 25th, ano ba to? Vow, anniversary, wedding?
Ay, hindi. Ano ka ba? Guest lang kami rito.
Ay! Oo nga pala, <laughs> nakalimutan ko. Pasensya na. Congratulations pala sa inyong mga anak na si Abby at saka kay Randy.
Ay. Ay, nako.
Okay?
Salamat din sa Diyos, ano? Eh, sinwerte yung mga anak ko. Kaya naman, okay na rin. Masaya naman kami kahit magkakalayo kami pamilya.
Ay, alam nyo, eh, pinagsasalamat ko talaga sa Panginoon na biniyayaan ako ng masisipag at nagsusumikap ng mga anak. Kung hindi dahil sa kanilang pagsusumikap, eh, baka sumakit ang ulo ko sa kanilang dalawa.
Ay, nako. Congratulations ulit. Masaya kami sa side din namin, ha?
I'm staring out into the night, trying to hide the pain. I'm going to the place where love.
Hindi man madali, pero unti-unti nakakaahon na kami mga idol. Naging stable na yung trabaho ko dito sa UAE. At swerte nga at dito na rin ako nakapangasawa. Si Bunso naman, stable na rin yung trabaho niya sa Switzerland. Mabuti nga nakahanap na din siya ng forever doon eh. Matapos yung isang katutak na heartbreak na pinagdaanan niya. Sobrang nagpapasalamat kami sa Diyos mga idol. Dahil hindi man naging madali yung buhay namin, kinaya ng pamilya namin. At ngayong natupad na lahat ng pangarap ko para sa sarili ko, pangarap naman ng mga magulang ko, yung tutuparin ko mga idol. Congratulations!
Congratulations, Mommy, Daddy! Congratulations sa inyong dalawa!
Ay, salamat sa inyo mga anak. Diyos ko, after ilang years, kinasal na rin tayo dito sa simbahan, <laughs> Oscar.
Salamat, salamat, anak. Naluluha ako dahil ito yung pangarap namin dalawa ng mami mo. Eh, kayo naman ang tumupad sa pangarap namin. 25 years ago, ito yung sinasabi ni mami mo na sana, sana makasal kami sa simbahan. At yung sana, ngayon natupad na.
Ay, nako anak, ito palang pakiramdam, ano, pagka lumakad ka sa ganitong ano, kahabang sa simbahan. <laughs> Diyos ko, hindi ko alam sasabihin ko.
Pakiramdam ko, para ako nagdadalaga ulit. <laughs> Salamat sa inyo mga anak. Napakababait niyo talaga.
Mami, eh, yung pagsisakripisyo niyo sa amin, ng dalawa ni Ate Abby, kulang pa ito para sukli sa lahat ng mga pag-aalaga at pag-aaruga ninyo sa aming dalawa. Dahil sa inyo, pagsusumikap nyo na makapagtapos kami, at ito na po, nagkaroon kami ng magandang trabaho, eh, ito po ay alay din po namin sa inyo. Sabi nga namin ni ate, ito ay hindi munting regalo pa lang po para sa inyong dalawa ni Daddy.
Kaya nga, Ma. Ano ka ba? Nagsisimula pa lang tayo sa magandang buhay natin. Naalala nyo dati, no? Hirap na hirap kayo ni Dad. Pero ngayon, sinisigurado ko sa inyo yung Don at Donya na pinangako namin ni Randy. Mararanasan nyo yan. All the days of your life.
Maraming salamat, anak.
<laughs>
Maraming salamat, Abby. Maraming salamat, Randy.
Ay, salamat anak. Mahal na mahal namin kayong dalawa.
Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Basta't mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isip.
Grabe naman yon!
Grabe naman yun! Uy, palakpakan natin yung mga sumakses sa buhay at yung may mga biniyayaan na mga anak.
Yes!